<laughs> Hello po. Welcome to my vlog. <laughs> Sabay ganun. Dito ako. Ay! <laughs> Ayan, inspection. Ang inspection ng bahay. Ayan, pero nag-move it na lang ako para mas mabilis. Dito ako sa Barangay Malaria 185 Camia Street. Dito po ba, Nay? Dito? Okay. Dito daw. Aba, naka-helmet pa ako. Hindi ko na tinanggal kasi hinire ko na yung Move It. Dire-diretso. Saan po, Nay? Alin po, Nay? Eto no, Nay. Ayan. Ayos, nakita ko na yung bahay na susukatan ko. O, sige. O, ayan. Nakita ko na. O, sige. Kayo po yung asawa ni... Ah, okay. Sige, Nay. O, sige, magsusukat na drawing ko lang, ha? O, sige po. Bye for now.
A few moments later.
Di mo ko ini-inform, dapat nagpaganda ako.
Hello. <laughs> Hello. Andito ako ngayon kila Nanay. Ayan si Nanay, oh.
Nanay Bongay.
Nanay. Oo. Tapos si Ate Emelita.
Hello po.
So, kasi kailangan ko talang gawin to. Bukod sa pagbablog, eh, reporting na rin, no? Si Emelita.
Okay.
Okay, papatunay lamang na and nag-inspection ako.
Yeah.
Okay, di ba? Yan si Emelita. Ngayon, Emelita, lalagay mo rito pangalan mo, tsaka yung lugar, tapos date, tapos signature over printed name.
Yes.
Okay? Kasi natapos na akong magsukat. So, eto na ang AI, hindi artificial intelligence, kundi authority to inspect, di ba?
Final.
Hindi ko na rin tinanggal yung sombrero ko para dire-diretso uwi na ako.
Okay. Sige.
<laughs> O, sige, mapirma ka na, be.
Okay.
Okay, Emelita. Pero kailangan kong picture yan, be, ha? O, sige.
Okay po.
Bye!
Meanwhile.
Tapos na ako magsukat at nag-subscribe pa si Emmy. <laughs> Sige, bye. Sige po. Ay, pogi naman ni Kuya. Kuya, pogi. Oo, di ba? Pogi ni Kuya, in fair. <laughs> Salamat. O yan, natapos ko na yung pagsusukat ko. So, uwi na ako dahil mag-aalas 5 na. Okay. So, bye for now. Asan na ba si ano? Asan na ba si driver ng Move It? Kinontrata ko lang. Baka nainip na. Baka biglang tumaas ang charge. <laughs> Charot. Okay. O, sige. Halika na. O, say hi muna para meme. Hello, hi, Lay. Driver ng Move It. Tapos napagbigyan niya ako. Bye! Tapos na ako magsukat. Thank you!